Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw ko mga taga-subaybay. Tayo po ay nasa morning edition sa ating morningdevotional. Kumusta po tayo mga ginigiliw ko mga kapatid, mga taga-subaybay sa ating programa, sa ating morning edition, sa ating morningdevotional. Sumagang to tayo po ay magpasalamat sa Panginoon sa buong magdamag ng pag-ingat sa Kanya, ang kapurihan ng ating ipagkaloob sa Kanya at ang kaluwalhatian ang maitaas ng ating Panginoon. At siya lamang ang ating dapat sambahin, wala nang iba. At sa umagang ito ay tayo po ay tutunghay na sa ating pag-aaralan. Sa umagang ito, ang ating pamagat ng ating title ay Kasayahang Walang Kahangalan. Hmm. Kaya sa umagang ito tayo po ay uh, mag-aaral ng salita ng Panginoon. Bago tayo magbuklat at magbasa ng salita ng Panginoon, tayo po ay sumandaling yung manalangin. Ang dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Sa umagang ito, narito pong muli kami na mag-aaral ng inyong mga salita. Hinihiling po ang Panginoon, ang basbas ng iyong langit at ang katalinuhan ng iyong pagkaloob sa amin, Panginoon. Punan po ang aming karunungan, punan ang aming kakulangan sa aming pananampalataya, Panginoon. Pakisamahan po kami ng iyong Banal na Espiritu sa aming pag-aaral sa umagang ito. Nawa basbasan din ng iyong Banal na Espiritu ang aming mga manonood sa aming ginagawang video content na ito, Panginoon. Na sana, Panginoon, marami ang makapanood, marami rin silang magkaroon din sila ng kapakinabangan at ng pagpapala na mula sa inyo. At nawa ang inyong banal na salita, Panginoon, inyong tatakan ito ng inyong banal na Espiritu ng aming bibigkasin ay maging kaya sa inyong banal na harapan. Salamat sa inyong pag-ako sa aming kasalanan. Kayo'y nabayobay dun sa krus sa pangalan tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay? Isang magandang umagang muli sa ating mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, sa aking mga followers. At tayo po ay magbabasa ng salita ng Panginoon sa ayon sa sulat ng Kawikaan. Hmm. Kawikaan, Kapitulo ten, versikulo twenty-two. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya ito dinaragdagan ng kapanglawan. Kaya ito mga kapatid, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, sa ating Key Text ay narito po ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya ito dinaragdagan ng kapanglawan. Kaya sa umaga ito mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, ang salita ng Panginoon po ay Pinagpapala tayo at pinapayaman. At hindi niya po ito dinaragdagan ng kapanglawan. Kaya sa umagang ito, ang, kas- ang, ang ating pamagat, kasayahang walang kahangalan. Sa ating, tayo po ay nasa August twenty-six, two thousand twenty-four. Tayo po ay ilang araw na lang po ang nalalabi. Tayo po ay matatapos ang ating buwan ng August. Berna po ang sunod na buwan. Sige po, tayo po ay magsisimula na. Nalilikha ang pagka magiliwin ng Kristiyano sa pagsalang-alang ng mga dakilang pagpapala ating tinatamasa dahil tayo ay mga anak ng Diyos. Ito po mga ginigilig, mga taga-subaybay. Ang masayang kaliwanagan ng isip at ng templo ng kaluluwa sa pamamagitan ng katiyakan na mayroon tayong pinag- pakikipagkasundo sa Diyos. Ang pag-asang mayroon tayo, ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo, at ang kasiyahan ng pagpapala sa iba ay may kagalakang hindi magdadala ng kalungkutan sa kanila. Yung mga nagpapakabuyo, papakabuyo sa pagbibiro, kasayahan, kahangalan ng kawalang kabuluhan ng espiritu na nagmumula sa mababaw, murang karanasan ay walang tunay at matibay na pundasyon para sa pag-asa at kagalakan sa pag-ibig ng Diyos at pananampalataya sa katotohanan. Ang salawahan, walang pakialam, bakla, masiglang espiritu ay hindi ang kagalakang ninanais ni Pablo na magkaroon ang mga tagasunod ni Kristo. Ang grupong ito ay gumugugol ng ganitong uh, ng kanilang panahon sa walang kabuluhan at kahangalan. Luma- lumilipas ang oras, sabi po rito, malapit na ang wakas. Gayon pa man ay hindi sila naglalagay, naglagay para sa kanilang sarili ng mabuting pundasyon para sa darating na panahon upang makapanghawak sila sa walang hanggang buhay. Hindi natin kailangang pasiglahin ang kasayahang yaon sa nag-aalis ng pagnilay-nilay, pagninilay-nilay na walang iniiwang panahon para sa pagsalang, pagsasalang-alang at nagtatatag ng mga kinag- kinagawian ng kawalang paggalang at murang pananalitang pumapighati sa banal na Espiritu ng Diyos. Ang nagpapaging hindi karapat-dapat sa atin para sa pagnilay-nilay ng langit at ng mga makalangit na bagay. Ito ang grupong magkakaroon ng pagdadalamhati at pagtangis dahil hindi sila handa sa mataas na kagalakan ng langit. Pinalaya sila mula sa presen-, presen-, pre-, presensya ng Diyos. Hindi kung ano ang nasa palibot natin, kundi ang nasa loob natin. Kundi kung ano ang meron tayo, kundi kung sino tayo. Ang tunay na nagpapaligaya sa atin, kailangan natin ang magiliwing apoy sa altar ng ating mga puso. Kung gayon, ay makikita natin ang lahat ng mga bagay sa masaya at magiliwing liwanag. Magkakaroon tayo ng kapayapaan ni Kristo kung tayo ay magiging masunurin at mapagtiwala sa Diyos. Bilang anak na may simpleng pagtitiwala sa Diyos, sa kanilang mga magulang sa lupa, magkakaroon tayo ng kapayapaan. Hindi ang kapayapaang ibinibigay ng sanlibutan, kundi ngunit ang kapayapaang yaon na ibinibigay ni Jesus. Ang buhay, ang buhay na ito ay may lalong liwanag kung titipunin natin ang mga bulaklak at iti-, iiwan ang mga dawag at tinik. Dalhin ninyo ang kagalakan ng langit sa inyong buhay. Ang liwanag ng langit nasasalamin sa kanyang nakakaakit na kagalakan, nakagandahan mula sa kanilang naghahanda para sa pag-akyat sa langit ay nagdadala ng kagalakan sa makalangit na pamilya. Okay. Ito po yung pamagat ng ating buod ng ating pinag-aralan ay kasayahang walang kahangalan. Yung pong makamundong bagay ay hindi po yun ang magiging magandang karanasan po natin. No. Binabanggit din po rito na ang yung pong pagpapakabuyos sa pagbibiro, ng kasayahan, kahangalan ng walang kabuluhan ng espiritu na nagmumula sa ibabaw, murang karanasan, yung pong mga bagay-bagay dito sa mundong ito ay hindi po ito yung makapagdadala sa atin doon sa kagalakang makamundo. Kundi ano po yung magiging Pag-asa po natin, yung pong magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa pamagitan po ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya sa oras na ito, mga ginigiliw ko, mga taga-subaybay, nanawa ay masayahan po tayo sa ating kaliwanagan, sa ating mga isip, sa ating mga ginagawa, na hindi po naka, hindi po nakasaya sa Panginoon yung wala pong, walang pakialam, yung mga salawahan. Binanggit din di po dito yung, yung pong walang pakialam. Binanggit din po dito yung bakla. Ibig sabihin po yung bakla ay duwag. Hmm. Yung walang pong masiglang espiritu. Hindi po yung kagalakan na nais po ng ni Apostol Pablo bilang tagapagsunod pa, tagasunod tayo ni Kristo. Kundi yung tunay na tagasunod ni Kristo po, yung may, may mabuting pundasyon para doon po sa darating na panahon na tayo po ay nakatayo na matatag. Yung sa pagsalang-alang po natin na yung pong ating kinagawian na walang paggalang. Hmm. At yung may murang pananalita hmm, na pumipighati po sa banal na Espiritu. Kaya hindi tinuturuan po tayo ng banal na Espiritu at ng banal na kasulatan at ng mga salita ng ating Panginoon na tayo po ay mamuhay sang-ayon sa kalooban ng Panginoon at sa kanyang kalakaran, sa kanyang gusto. No? Hindi yung kalooban po natin, kundi magkaroon tayo ng matibay na pundasyon at relasyon sa Panginoon. Nandiyan po tayo sa pananampalataya. Magalak po tayo sa pag-ibig ng Diyos. At hindi po tayo dapat magalak, mga kaibigan, mga ginigiliw ko, mga kapatid, at mga sa mundong ito ay puno ng kagalakang makamundo. No, hindi po yung kagalakan, hindi po yung kapayapaan ang sa lupa ang ating makamtan, kundi yung kapayapaan mula sa langit at mula sa presensya ng ating Panginoon. Kaya sa umagang ito, mga kapatid, tayo po dapat ay maging handa. No? At pagnilay-nilayan po natin ang mga makalangit na bagay sa lupang ito. Kasi minsan po ito yung ang nagiging hadlang po sa ating paglilingkod sa Panginoon, yung mga bagay, mga material na yan, ay ating po nawang iwanan kasi ito po ay mga pansamantala po ito. Ngunit kung yung kasayahan pong kasama natin ng Panginoon, nating iniisip yung kayamanan doon sa langit, ay tayo po ay magalak doon, na may kagalakan po yung ating mga puso. Kaya sa umagang ito mga kapatid, tayo po ay pagpalain ng Panginoon na ito po ay magiging, uh, hindi po ito maging sumpa, kundi magiging pagpapala po sa atin ito. Na tayo po ay masayahan, hindi doon masayahan sa mga bagay na narito sa mundong ito, kundi masayahan po tayo sa mga bagay na ating tinatanaw na darating na ang langit ang ating makamtan. Sabi nga po rito sa huli nating <clears throat> huli na ating basahin, sabi rito, ulitin ko po, dalhin ninyo ang kagalakan ng langit sa inyong buhay. Ayan po, ang liwanag ng langit <clears throat> na nasasalamin sa kanyang nakakaakit na kagandahan. Mula sa kanilang naghahanda para sa pag-akyat sa langit ay nagdadala ng kagalakan sa makalangit na pamilya. Iyon po yung ating magandang gawin. Dalhin po natin yung kapayapa, kagalakan ng langit sa inyong mga buhay para sa ating lahat, mga ginigilig o mga taga-subaybay. Kaya sa umagang ito, ang nais po ng Panginoon ay tayo po ay masayahan at magalak, magkaroon ng kagalakan. Hindi po yung kagalakan dito sa lupa, kundi kagalakan makalangit at makasama natin ang ating buong pamilya. Kaya sa umagang ito, purihin ang Diyos at itaas at itanghal ang kaluwalhatian ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. O dakila, mahabaging Diyos, ang tanay sa mga langit. Ngayong araw na ito, Panginoon, hinihiling ko po, Panginoon, ang inyong basbas at ng inyong banal na Espiritu ang siyang sumamin. Pagpalain po ang aming mga mahal sa buhay, aming mga magulang, aking mga kamag-anakan, lahat ng mga kapatiran sa buong sanlibutan ito. Aking dinadalangin ang may mga sakit, may mga problema, at may mga suliranin sa buhay. Ano, dinadalangin po namin ang makalangit na mga bagay, hindi ang kagalakan sa lupang ito. At ma- sa mga makamundong bagay ay aming iiwanan, pagkat ito'y mga pansamantala lamang. Salamat sa Panginoon sa mga salita na amin napag-aralan mula sa inyong banal na kasulatan. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi mo daragdagan ang aming kapanglawan. Panginoon, sa umagang ito, aming idinudulog at dinadalangin sa inyo aking mga ma- mga manonood, ang aking mga followers sa social media. Sana, Panginoon, hindi ma ito maging kaaya sa kanila, ngunit ito ay maging pagpapala din sa kanila, Panginoon, at maging kaaya-aya nawa ito sa inyong paningin. Sana, mga Panginoon, mapanood po nila ito, ang aking video content na ginagawa. Hindi ito po para sa aking sarili, kundi para din sa iba, na magkaroon din po sila ng kaligtasan. Takan po nawa ito ng inyong banal na Espiritu ang inyong paglingkod at ang lahat ng mga makakapanood. Ito, Panginoon. Ang bendisyon na pagpapala ng langit ang ay makamtan, Panginoon. Ingatan po kami ng inyong banal anghel at ng inyong banal Espiritu ang siyang magpupuno at magpapaalala sa bawat sa amin, sa aming mga kakulangan at sa aming mga ginagawa, sa aming puso, sa aming isip, at sa aming pagsasalita at sa aming pagkilos. Now, Panginoon, turuan po kami na mag, magkaroon kami ng bunga ng Espiritu, ng pagpipigil ang aming katuwaan at ang kaamuan at ang kapayapaan ang igawad sa bawat sa amin. At kami makam, makamtan namin ang buhay na walang hanggan na inyong pinangako sa bawat sa amin. Salamat sa pagkatawad sa aming mga kasalanan at sa pag-ako niyo sa aming mga kasalanan. Tuloy na ingatan ang aming mahal sa buhay, aking mahal na si Alicia P. Panginoon, palakihin po siya na maging malusog na bata at patuloy na igawad sa kanyang katalinuhan nagmumula sa inyo, Panginoon. Hindi ang makalangit, ang makalupa na bagay ang kanyang maranasan. At ganoon din ang kasayahan at kagalakan sa aming puso, Panginoon, ang siyang aming makamtan, hindi ang kagalakan ng lupang ito. At ganoon din, Panginoon, kami po ay nagsusumamo na ipakita sa amin ang iyong kaluwalhatian at ang iyong pagpapala. Hinihiling po namin na ipagkaloob ito, Panginoon, hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng tagapagligtas sa Jesus. Amen. Okay, so magandang umaga pong muli sa atin. Salamat po sa ating panonood at bye-bye sa ating lahat. Thank you for watching and God bless.